So nakikita nyo yan, nakasombrero na yan. Wanted yan.
What?
Sino ba to? Si Bebang? So ang gagawin natin doon ay bibili tayo ng bracket. Bakit? Ito oh. Nabali na naman yung uh, yung bracket ko kasi nalubak na naman tayo. So yun oh, marami pa dito. So yun ang aluminum na talaga yan.
Yes, sir. Ito yung aluminum.
Kasi yung nabili ko sa online eh, iba eh.
Mer merong bakal.
Na, na ano lang ako na lubak, nabali. So ayun oh, mga kamilrak, ito na talaga yung original na bracket ng S E C.
Mababa.
Yan oh. Kung napapansin nyo, meron siyang nakaukit na pangalan ng S E C.
Ito, sir.
Unlike ng uh, nabibili lang natin sa online, kung saan nabalian tayo, uh, wala siyang nakaukit na pangalan ng brand. Unlike ito ng S E C, meron. So, asan yung isa, boss? Oh, mas maganda to, six hundred.
Yan, bakal na yan, sir. Matibay din to.
Mm-hmm. So ito na lang.
Yan, sir. Pwede.
Mm.
Oo, pwede naman.
Ito, wala nang bawas to.
Opo. Ano, original one thousand talaga, sir.
Six, so six hundred na lang.
Original price.
So yun mga kamilrak, swerte natin, oh, nakahanap <laughs> tayo ng, kasi nabaha daw sila.
six hundred.
So bininta na lang nila ng six hundred. So malaki ang tipid natin, no. In-expect natin mga one tong budget natin nine hundred. Pero ito six hundred na lang. So salamat kay sir. Ano pangalan mo po, sir?
Ah, Reggie.
Ayun, si Sir Reggie, oh, yan oh, ang isa sa staff.
Thank you rin, sir. Salamat din po.
Oh, yan, isa sa staff ng S E C. Yan mga kamilrak, ah, dito lang to sa may Marcos Highway. Kung kayo'y naghahanap ng mga bracket na katulad nito na matibay. Yan, sana naman S E C.
Balang araw, no, sir.
<laughs> Oo, di ba?
Malay nyo.
So, salamat kay Sir Reggie, no? Sana ma-meet natin yung may-ari ng S E C.
Salamat din, sir. Oo, sir. Soon, sana.
<laughs> Soon, no?
Malay mo, oo.
Kamilrak, sabi ni Sir Reggie, may pang P C X, may pang Mio, may pang uh, Honda Click, at saka pang E D B.
Ah, A D B one fifty, one sixty meron.
Ayun. So, so yun mga kamilrak, kung may budget kayo, pumunta kayo dito ngayon din sa Marcos Highway S E C Moto Supply. Ngayon na. So what's up mga kamilrak, kumusta? Alright, kamusta sa ating mga followers dyan, mga uh, <clears throat> subscribers sa YouTube at sa ating uh, Facebook page. So sa video ito, ano, uh, pupunta tayo ng uh, S E C Moto Supply sa isa sa branch nila doon sa Marcos Highway. Do kasi nadadaanan din naman natin, uh, pauwi na tayo ng Antipolo. So ang gagawin natin doon ay bibili tayo ng bracket. Bakit? Ito oh, nabali na naman yung uh, yung bracket ko kasi nalubak na naman tayo. Di kasi nag-iingat si MILRAQ T V, eh, no? So ngayon, uh, bibili tayo yung branded na, na gawa talaga mismo ng S E C. Kasi ito nabali na naman eh. Hmm?
So walang kadala-dala si MILRAQ T V, ano, kasi uh, mabilis magpatakbo eh. Ayan ang nang napapalan MILRAQ T V. So ngayon pupunta tayo ng uh, S E C uh, Moto Supply sa may Marcos Highway na branch. Kasi kung dito tayo sa main branch sa Caloocan, malay mo matraffic, no? So much better kung dito tayo Marcos Highway kasi at least after ng pagbili natin, uwi na diretso. Kasi Antipolo na rin yun eh. So kita-kits doon mga KaMilRak, let's go! So yun mga KaMilRak, no? So, papunta na tayo ng uh, S E C Moto Supply sa may Marcos Highway. Bali, part na ito ng Antipolo, no? Mga KaMilRak. Sana all, ganito yung kalsada, no? <laughs> Ayan, dito to sa may Aurora. Malapit sa S M Marikina. Uh, sulo-sulo natin yung kalsada. Sana all, ganito. Oh, may pasaway pa, may tumawid. May flip, may fly, may footbridge naman. Ay, nako. So yun mga KaMilRak, dito na tayo sa may Marcos Highway, no? Sa may isa sa branch ng S E C. Dito sa may Marcos Highway. Ito pala. Yun. Yan kaagad, bumungad kaagad. Oh. S E C. So yun mga KaMilRak, dito na tayo, no? Sa isa sa branch ng S E C dito sa may Marcos Highway. So yun, kung napapansin nyo, no, kalat lang yung mga ano nila, mga bracket. So sa tingin ko ito matibay na to. Kaysa yung nabibili natin sa online. So siguro ito, sigurado na to na hindi na mababalian si MILRAQ T V. <laughs>
Okay na.
So yun mga KaMilRak, oh, pangunda. So yun ang aluminum na talaga yan.
Yes sir, ito yung aluminum.
Kasi yung nabili ko sa online eh, iba eh.
Mer merong bakal.
Na, na ano lang ako na lubak, na bali. So ayun mga KaMilRak, ito na talaga yung original na na bracket ng S E C.
Yung mababa.
Yan oh. Kung napapansin nyo, meron siyang nakaukit na pangalan ng S E C.
Ito sir.
Eh, unlike ng uh, nabibili lang natin sa online, kung saan nabalian tayo, uh, wala siyang nakaukit na pangalan ng brand. Unlike ito ng S E C, meron. So, asan yung isa, boss?
Ito sir, bakal.
Mag magkano rin yun?
Ito sir, binibenta na lang namin ng six hundred.
Ah, six hundred.
Stock kasi namin to sir, kaso inabot kasi kami ng baha dito.
Mm.
Mahal.
Mm, bali six hundred na lang ito.
Opo. Pero puro mga nasa ilalim po yan sir.
Mm.
So,
So, mas maganda ito, six hundred.
Yan, bakal na yan, sir. Matibay din po.
Mm-hmm. So, ito na lang.
Yan, sir. Pwede.
Mm.
Oo, pwede naman.
Ito, wala nang bawas to.
Opo. Ano, original one thousand talaga, sir.
Six.
Original price.
So, six hundred na lang. So, yun mga kamilrak, swerte natin, oh, nakahanap <laughs> tayo ng, kasi nabaha daw sila.
six hundred.
So, bininta na lang nila ng six hundred. So, malaki ang tipid natin, no? In-expect natin, mga one tong budget natin, nine hundred. Pero ito, six hundred na lang. So, salamat kay Sir, si Sir Reggie. Oh, yan, oh, ang isa sa staff.
Thank you rin, sir. Salamat din po.
Oh, yan, isa sa staff ng S E C. So, yun, mga kamilrak, ah, dito lang to sa may Marcos Highway. Kung kayo'y naghahanap ng mga bracket na katulad nito, na matibay. Yan. Sana naman, S E C. <laughs>
Balang araw, no, sir. Malay nyo.
Oo, di ba? So, salamat kay Sir Reggie, no? Sana ma-meet natin yung may-ari ng S E C.
Salamat din, sir. Oo, sir. Soon, sana.
<laughs> Soon, no?
Malay mo, oo.
Then, mga kamilrak, oh, si Sir Mac, uh, siya ang nagtatanggal ng uh, bracket natin. Ayan. Shoutout kay Sir Mac. Ayan, oh. <laughs> Yan, uh, sa wakas mapapalitan na natin yung bracket natin balik. Yan, uh, pagsamantala, uh, tinip lang muna ni Sir uh, yung uh, top box natin kasi yung bracket niya nandito pa. Dito pa natanggal dito kasi nahirapan siya. So bali sa bahay ko na lang ito kakabit. So yun, nandito na tayo sa bahay mga kamilrak, no? Uh, kinabit ko na yung yung bracket na nabili natin sa S E C, diyan sa S E C Antipolo branch. So sa tingin ko ito matibay na to kasi talagang sulit yung pagkabakal niya. So naikabit ko na rin yung plate. Ayan. So yun, uh, ikakabit na lang natin yung uh, temporary uh, top box natin. So meron na tayo nakambas doon yung uh, S E C na hard uh, plastic. So for the meantime, ito lang muna yung luma natin. So pag nagkaroon tayo ng budget, uh, bibili tayo ng top box na S E C na hard plastic. So ito, ngayon ikakabit na natin, ano. So yun, ikakabit na natin mga kamilrak, no, yung top box natin. Ayan. So susok na natin. So yun, ikakabit na natin na mga kamilrak, no. Pupush lang natin to. So, ayan na. Naikabit ko na siya. So ganun lang kadali ang pagkabit ng uh, top box. Basta may maltibay ka na bracket, madali na lang yan. So yun lang mga kamilrak, no. At least uh, uh, kampante na tayo mag-drive na yung top box natin at saka yung bracket ay uh, matibay. At saka galing sa isang uh, lehitimong uh, tindahan na binilhan natin, no? So, hindi kagaya ng mga online. So, hindi talaga matibay.